Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo 25, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Mayo 25, bumabalot ang isang tahimik na katahimikan sa paligid. Isang uri ng kapayapaang hindi maipaliwanag sa unang tingin, ngunit nararamdaman sa puso, isang kalmadong tila ipinagpapahiwatig na ang kalikasan at universo ay nagtutulungan upang ilagay ang lahat sa ayos. Sa kalmadong ritmo ng umaga, hinihimok kang tumahimik muna at damhin ang pagkakasundo ng mga elemento sa paligid mo. Ang mga huni ng ibon, ang malamig na simoy ng hangin, at ang liwanag ng araw ay tila paanyaya upang muling balikan ang sariling sentro, ang iyong sariling balanse. Ngayong araw, Aries, ikaw ay ginagabayan ng isang makapangyarihang puwersa mula sa loob, isang lakas na hindi palaging kailangang ipakita sa panlabas, ngunit palaging nandyan, tahimik ngunit matatag, nagmamasid ngunit palaging handang kumilos kapag kailangan. Ang likas mong sigasig at determinasyon ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang tumindig sa gitna ng pagsubok, at kahit madalas mong maramdaman na kailangan mong laging manguna, ngayong araw ay hinihikayat kang yakapin ang lakas ng kalmadong paninindigan. Ang kapayapaang ito ay hindi nangangahulugang pagtigil, kundi isang uri ng paggising, isang pagkakataon upang hanapin ang tunay na balanse sa pagitan ng iyong panlabas na layunin at panloob na pangangailangan. Habang nararamdaman mo ang pagyakap ng isang matatag at mahinahong enerhiya, maaaring mapansin mong may bahagyang pag-aalinlangan sa pagtanggap ng mga pagbabagong nagaganap. Bagamat likas sa iyo ang maging matapang at agresibo sa pagharap sa mga bagay-bagay, ngayon ay tila inaanyayahan kang sumabay sa agos, hindi upang sumuko, kundi upang matutong magtiwala sa takbo ng panahon. Ang mga emosyon mo, na minsan ay parang alon na dumadagundong, ay bahagi rin ng iyong karunungan. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat. Minsan, ang tunay na lakas ay makikita sa iyong kakayahang yakapin ang hindi inaasahan. Ang init at bugso ng iyong damdamin ay maaaring lumitaw ngayon sa paraang hindi mo inaasahan. Maaaring may mga alaala o emosyon na bigla na lamang sumulpot, tila hinihila ka pabalik sa mga sandaling kailangan mong harapin at pagnilayan. Huwag kang matakot sa mga ganitong pagdalaw. Sa halip, hayaang gabayan ka ng mga ito sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang bawat pag-aalinlangan, pangamba, o kaba na bumisita sa iyong isipan ay bahagi ng proseso ng paglago. Sa pagharap mo sa mga ito ng may katatagan at pagmamahal sa sarili, makikita mo kung gaano ka kalalim bilang isang tao, at kung gaano kalawak ang iyong kapasidad para sa emosyonal na koneksyon.
Sa kalagitnaan ng araw na ito, isang maganda at makahulugang paalala ang lilitaw: ang kabutihan ay hindi lamang para sa ibang tao, kundi para rin sa sarili. Sa panahong tila makasarili ang mundo, ang iyong kakayahang magmahal at magpakita ng malasakit ay parang ilaw sa dilim. Isang maliit na gawa ng kabaitan, isang ngiti, isang salita ng pag-asa, isang taos-pusong pakikinig, ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa ibang tao. Ngunit higit sa lahat, ito ay nagbabalik din sa iyo sa anyo ng kapayapaan at koneksyon. Kapag binuksan mo ang puso mo para sa kabutihan, binubuksan mo rin ito para sa himala. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay simpleng pakikinig, pakikinig hindi lamang sa sinasabi ng iba kundi, higit sa lahat, sa sarili mong tinig. Maglaan ng oras upang umupo sa isang tahimik na lugar, kahit ilang minuto lamang, at tanungin ang sarili, ano ba talaga ang kailangan ko ngayon? Kapag nasagot mo ito ng tapat, magkakaroon ng direksyon ang iyong araw. Ito rin ay magandang panahon upang magsulat sa iyong journal, gumawa ng likhang sining, o maglakad ng walang tiyak na pupuntahan, basta't may kasamang kamalayan at bukas na damdamin. Sa mga aspeto ng buhay tulad ng personal na pag-unlad, karera, at relasyon, may mga tiyak na kaganapang maaaring magpaalala sa iyo ng halaga ng pagtanggap at pagtitiwala. Sa karera, maaaring may proyekto o ideya na hindi pa lubusang malinaw, ngunit sa pamamagitan ng pagtitimpi at pagsusuri, makikita mong dahan-dahan itong nagkakaroon ng anyo. Sa mga ugnayan, ito rin ang panahon upang maging totoo, hindi kinakailangang palaging tama, kundi handang makinig at umunawa. Sa sarili mong paglalakbay, hindi lahat ng tagumpay ay kailangang makita ng iba. Ang pinakamagagandang tagumpay ay yaong mga tahimik na nagbabago sa iyo sa loob. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay ginto, sumisimbolo ng kaliwanagan, tagumpay, at panloob na karunungan. Magsuot o gumamit ng bagay na may kulay na ito upang paalalahanan ang sarili ng iyong tunay na halaga. Ang maswerteng mga numero para sa iyo ay 3, 7, at 18, mga bilang na tumutukoy sa pagkamalikhain, pananampalataya, at transisyon. Ito rin ang mga numerong magbubukas ng oportunidad kapag ginamit sa mga desisyong may kinalaman sa pananalapi o personal na pagpili. Ngayong araw, Aries, alalahanin mong ang pagiging matatag ay hindi palaging nakikita sa lakas ng loob kundi sa kakayahang manatiling buo sa gitna ng katahimikan. Ang araw na ito ay tila isang pahina sa isang makapangyarihang aklat ng iyong buhay, punong mga patak ng pagninilay, kabutihan, at panibagong pag-unawa sa sarili. Hayaan mong ang lahat ng nangyayari ay maging bahagi ng iyong mas malalim na paglalakbay. Hindi mo kailangang maging perpekto, ngunit ang bawat hakbang mong totoo at may malasakit ay sapat na upang patuloy kang umunlad. Habang nilalagom mo ang mga aral ng araw na ito, isara mo ang gabi ng may pasasalamat. Isang pasasalamat hindi lamang para sa mga biyayang tinanggap kundi para rin sa mga tahimik na sandaling nagbigay ng linaw at pag-asa. Bitbitin mo ang kapayapaan na nadama mo ngayon bilang isang gabay sa mga darating na araw.
Sa iyong puso, isulat mo ang simpleng paalala na kahit ano pa ang hamon, palagi kang may kakayahang bumangon, magmahal, at magbigay liwanag. Patuloy kang maging ikaw, Aries. Patuloy kang lumaban, hindi dahil kailangan mong manalo sa lahat ng oras, kundi dahil pinili mong maging totoo sa sarili, at iyan ang tunay na tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.